Marami nang nagbago.
Hi guys, good morning. I'm back. I'm back. Ngayon, aayusin ko naman itong ano, itong disposable electric fan natin na nalubog uli sa baha ni Bagyong Kristine.
Dumalang ang pagsasama namin ni Tatay Albert.
As long as medyo yung L C niya is umiikot, kaya pa natin yan masurvive.
Ikaw ang lakas na namin bawat isa.
Guys, ganyan ang gawin nyo ha. Piece of advice as a professional.
Habang si Tatay patuloy sa pagkayod,
Pero hindi ako professional. <laughs> Nag-try lang ako guys. Pero nagtanong pa rin tayo sa dalubhasang gumagawa.
kahit di na siya kasing lakas ng dati.
Shout out dyan kay Pading Cordial, Jesus Cordial, ang aking mentor.
Hanggang sa dumating na yung araw, kailangan na naming maghiwalay. Pero sa
Yeah, mentor daw.
Nahiya ka ba na?
Ni.
Para sa pasukan mo na.
Anyway, dito na tayo.
Uy, Tay! Saan ba yung latest na cellphone?
Balik tayo dito guys. Tig-check ko na to guys.
Si Ikaw lahat nagbabayad yan eh.
Nawala na guys yung tubig.
Salamat na rin po.
Okay naman siya.
Alam kong ginagawa ni Tatay ang lahat ng makakaya niya para sa amin.
Then may oil pa naman siya. Nalagyan ko na rin siya ng konting oil.
Yun din ang gagawin ko.
Uh, para medyo mas okay-okay yung ano, ikot niya guys.
Pero hindi pala yun madali. Ang hirap palang pagsabay ng buhay at pag-aaral ni Tatay.
Then ito guys, kanina, eh, nandito siya nakadikit. Wait, nasa na yun? Naputol ko na kasi guys. Sorry. Na-excite na kasi ako. Nakadikit siya dito kanina guys. Wala tayo guys table ha. Gawa ng Bagyong Kristine. Pasensya na. Sa hita ko na muna. <laughs> Sorry guys. Good morning, good morning. Yan guys. But dito guys, kinat ko na siya. Kasi kailangan natin uh, i-cut siya. Para pagdidikitin natin. Hindi ko na to guys kinat. Depende sa inyo. Kung pwede niyo siyang i-cut din, gawin niyo siyang ganito. Pero, pero as long as okay pa naman, tapos check ko naman kung may tubig pa na na-stock. So, wala naman guys. Tapos ito guys, binalatan ko na siya. Ang gagawin ko, idudugtong ko na lang siya guys, para umandar. Ito guys, aandar yan guys. Tingnan nyo. We'll see. Teka, o ayusin ko muna ng ano, pagbabalat nito. Play. Yan guys. Unat-unatin ko guys. Pero mag-cut pa rin ako para medyo, <coughs> excuse me, para medyo malaki-laki yung ano niya. Usog ka. At medyo nadidiliman ako. Medyo may kalabuan ang mata natin guys.
Wala tayo guys, inuulit ko. Wala tayong uh, gamit, kagamitan, pero as long as, ano na lang, pwede naman, pero huwag nyo masyadong ikakat kasi mapuputol siya. Slight lang ng mabalatan na pwede nyo siyang matanggalan ito. Hmm. Huwag mo i-cover. That's mo. Masyado. Kahit konti lang na mag-open lang siya na pwedeng matanggal. Hindi pa rin. Iningatan ko kasi baka mapasobra akong gupit. Yan, oh guys, oh, nabalatan ko na siya ha. Yan. Tonight I can to be. Guys, konti pa. Of loving you. With matching ano pa yan. Sing a song. <laughs> Guys. Kuhanan ko pa siya ng konti, guys. Hmm. Mm-hmm. Para medyo neat siyang tingnan. Oh. Diba? Okay. So, guys. Kapag umandar siya ay, ano na ako? Proud to be technician, guys. Pwede na ako magkumpuni. Charot! Try lang, guys. Kasi wala tayong pambayad sa technician. Wala tayong kaperahan gawa ng kay Kristine. So, magta-try na akong ako makasurvive ng mga gamit namin dito. Wala namang masama kung mag-try ka. If ever masira, kasalanan ko. Sumabog man siya, kasalanan ko. Pero guys, tiwala lang. Hindi yan sasabog. Yan. Isasamahin mo siya. Then, ganyan. Hmm.
You're the best mom.
Okay. Na guys. Okay na guys. Then, kung meron kayong electrical tape, lagyan nyo siya guys. Kasi masyadong delikado kapag hindi, pwede kayong makuryente. Patnubay ng mga magulang sa mga bata ay kailangan. Yan. Ganyan ang gawa ko. Depende na sa inyo kung anong gagawin nyo guys. Hmm.
Hmm. Yan. Balutan na natin yan guys ng electrical tape para hindi delikado yung mga wirings. Oh. Yan guys. Para safe. Diba? So itong kabila, hindi ko na siya inano, binalatan kasi okay naman siya eh. So doon na lang ako nag-focus sa isa. Sa isang side. Wait, another. Ayan guys. Malapit na. At itestin na naman natin guys kung ano, kung mag-work siya o hindi. Ano lang tayo guys. Walang kokontra. <laughs> Ang kumontra guys, pangit. Charot. Yan. Masyado na ba makapal guys? Oo, kasi yung mga anak ko minsan nagsiswitch and off nito. So, inaano ko lang naman yung mga bata para just in case, hindi naman maano. Diba? So, ito, try ko na rin siyang, di ko alam kung tama ba yung gagawin ko, pero ano, pasiguro lang, igaganyan ko na siya guys para hindi rin makasagabal sa mga bata. Iwas tayo guys. Dapat pag ganito guys, oh. Ganyan sana. So lang iniisip ko, masyado ng ano, ganito na lang. Iwas lang ako sa, para yung mga bata hindi naman makaano.